Pagpalang araw po sa inyo lahat. Uh, ang aking babagay po sa inyo ay uh, gayuma po. Gayuma. Ito po. Orasyon gayuma ng Nino Jesus sa mga dalagita, dalagitang inosente po. Ito po. Uh, usalin nyo lamang po ito. Halimbawa po kung kausap nyo po yung dalagitang gusto nyo gusto po na makatuluyan po, ay usalin nyo lamang po sa inyong isipan po at uh, ipon sa kanya, sa inyo, sa kanyang harapan po. Kung maniniwala po kayo ng ganito pong usapin po ay uh, sa mga naniniwala lang po dito. Narito pong orasyon po. Bibi, Lakmi, Maksam, Sun, Isum, Kramangkul, Ikratna. Ngayon din sa aking kamay malubag ang loob mo. Tubig ang kapara. At susi po ulya labi, eh, miti mita mara, maralinam. Uh, po. At ipo sa kanya at uh, kakanyo po yung inosente. Gawin nyo lamang po na ito sa gusto nyo pong makatuluyan po. Huwag nyo pong paglaruan kasi may balik po sa inyo, sa inyo, sa inyo. Kung sino man ang gumawa, siya ang mababalikan po. Kaya gamitin po lamang sa magandang uh, patutungkulan po. Huwag niyo pong paglaruan po na ito aking pinakakaloob po sa inyo. Uh, sinasabi ko lamang po sa inyo na sana po ay gamitin niyo lamang po sa kabutihan, huwag sa kasamaan, para gabayan kayo. Gamitin niyo ito sa inyong gusto niyo, gustong gusto niyo pong makatuluyan po. Isipin niyo maigi po, bago niyo po gawin po ito, ay isipin niyo muna one hundred times po bago niyo po gamitin kung talagang gusto niyo pong uh, makatuluyan isang tao na talagang inosente po. Ang ibig kong sabihin po yung wala pong kamuang-muang po na gagayumahin niyo po na inosente po yung babae at Sana po gamitin po sa kabutihan lamang po. Gamitin nyo po sa inyong gusto po na makatuluyan po na dalagita. Na halimbawa, classmate nyo po, na kursonada nyo po. Uh, ang magandang gawin nyo po, bago po nyo gamitin po ito ay magpakita muna kayong gilas sa, sa kanyang magulang, uh, para mahabag sa inyo ang magulang niya at uh, mahabag sa inyo at uh, parang makun kayo sa puso niya yung mga magulang nila. Saka nyo ito gamitin po sa babaeng gusto nyo po para wala na po masabi ang kanilang mga magulang. Sana po naintindihan nyo po. Maraming salamat po.